So, ilang love scenes ang ginawa niyo dito? Na threesome kayo?
<chuckles> May isa lang, may isang scene lang kami na magkasama kami and then yan, pinapakita lang yung ibang customers. Pero wala akong naging love scene sa ibang customers ko. Yun lang.
Pero yung isang beses na to, itinodo mo na ng bonggang-bongga.
Yes, Direk Mac yun. Kinakabahan, nape-pressure ako. <laughs> Kaya sabi ko, kailangan maibigay todo natin to.
<laughs>
Huwag sinabing kung anong posisyon man, gawin natin.
Ang ka-eksena mo rito, ang ka-eksena niyo rito ni Aiko ay hindi kilalang artista or ano lang ba siya, bit players or up and coming sexy actor or malaking artista?
All out.
Kasi nakita ko, maliban kay Joseph, nandiyan din si Mon Confiado.
Mhm. Ano siya, bagong ano, sexy actor din.
Oh.
Bago.